Lahat kami malas. Yan ang gustong iparating ni Barangay Ginebra star Scottie Thompson sa naging Game 5 loss nila kontra TNT Tropang Giga nitong Miyerkules. Ayon kay Thompson, hindi pwedeng inguso lang kay Justin Brownlee ang kanilang pagkatalo na umiskor lang ng 8 points sa 3 out of 13 shooting. Bukod kay Brownlee ay nalimitahan din ang best player of the conference runner-up na si Japeth Aguilar na 6 points lang ang inambag. Si Thompson ang naging bright spot ng Ginebra na may team high 13 points sa efficient 5 out of 7 shooting sa field.
I think on us as a team, no, we lose as a team, we win as a team, and we played bad lahat kami, no, not just JB. I think all of us. And then lahat din sila sa TNT, talaga maganda yung ginawa nila. So we just have to keep stay positive next game.
Pinuri rin ni Thompson ang naging adjustment ng Tropang Giga na bago ang 27-point win ay dalawang beses na dikit na natalo sa Gin Kings.
Na-outplayed nila kami, no? They come up really aggressive this game and then that's it. Yung adjustment nila talaga nag-work sa kanila and it's time for us na kami na mag-adjust next game.
Determinadong makabawi ang Ginebra kontra TNT na tinalo rin sila sa Governors' Cup Finals noong nakaraang season.